Hello mga guys, good morning. Uh, dito tayo ngayon sa bukid. Papasyalan natin itong aming palay uh, guys. So guys, sundan nyo lang ako. Puntahan ko doon hanggang doon sa dulo. Papatubig ngayon. Ayan yung service ko mga guys. Yung bike. Ayan. Doon guys, sa dulo sa may makina, pupuntahan ko. Ito. Palay namin. Ang variety pala nito mga guys ay U S eighty-eight, isang hybrid na palay. Ayan. Sunod natin mga guys. Sundan nyo lang ako. Ito pala mga guys ay tinanim nung December sixteen, taong kasalukuyan. Uh, ang kuwan nito ay mga end of February siguro ang pag-aanin nito. Lakas ang hangin mga guys, kaya kuwan, madaling matuyo yung bukid. Oh.
Ito yung one namin mga guys. Uh, ginagamit namin patubig pag, tag, pag panahon ng tag-araw. Sa ngayon kasi dito sa amin walang kuan, walang irrigation. Kaya ang ginagamit ay sariling patubig sa bukid. Uh, simula nung preparation hanggang pagtatanim hanggang ngayon sa kuan, pag uh, papalaki ng palay. So mga guys, yung kuan, yung kabila. Ito. So yung kabuuan niya hanggang doon sa may pader. Ayun yung kabuuan niya. So Ito mga guys, ito yung one, uh, malagkit itong one ito, itong isang tinitak na ito, itong maliit na one. Pero doon sa banda ron, uh, ibang klase naman na palay yun, yung hybrid. Ito malagkit. Uh, lakas ng hangin mga guys, kaya ito bukas ito wala na naman tubig, sigurado ako. Mahina na naman, papakuan na naman, kukunti na naman ang tubig nito dahil sa mahangin. Ito yung makina na ginagamit namin, luma na pero malakas. Meron ng kwan ito sa amin na ginagamit, may fifteen years na ito na ginagamit. Yan. Yan mga guys. Ito yung kabila, ganun din. Oh. Yan. Pero mga bandang uh, alas singko ng hapon ito, tapos na mapatubigan nung pinsan ko. Yung pinsan ko kasi yung uh, nagkukuhan dito sa bukid namin. Nag-aasikaso. Ito mga guys. Doon, hanggang doon sa may pader. Itong kabila na to, hanggang doon sa may pader. Ganun din dito sa kabila. Hanggang doon. Kaya, kuhan, tama-tama lang ng pina, na pinagkukuhanan ng makakain sa araw-araw. Uh, hindi na kailangan bumili ng bigas. Dahil mahal din ang bigas sa kuhan, sa market. Kaya ito, konting bukid, uh, sapat na sa pang-araw-araw na pag pinagkukuhanan ng makakain. Kung minsan, merong natitira, yun, nagkukuhan, na pinamimili, pinabi, uh, kuhan, pinagbibili yung sobra. Dahil hindi naman gala, hindi naman kaya <laughs> kayang ubusin itong ani nito sa sa buong pag-aani na hindi na kuhan, na Hanggang sa maani ito. Susunod na naman, ganun na naman uli. Yan mga guys. Yan, uh, yung ano, puro bukid ito mga guys. Yan, kikita nyo mga halos ganyan, halos may tanim na palay yan hanggang doon sa may kuwan, sa may tower ng kuwan doon. Yan sa may tower na yun, yung gilid ng karsada yun. Yun. Ganun din dito. Yan mga guys. Yan. Ito, puro bukid din yan. Yan. Kita nyo, puro bukid. May mga tanim na palay lahat. Yan. Yan mga guys. Ito pala ako mga guys. So, tingnan nyo ako. Yan. Ito yung bukid namin. Doon na yung, yung makina. Nandun. Yan. Ito mga guys. Oh, kita nyo, yung tubig nandito na. Nandun sa may makina. Yan.
Bali, naabonuhan na ito ng kwan, dalawang, dalawang bag. Bali, hundred, hundred kilos na abono. Yung naiabono na rito. Ayan. Uh, <clears throat> sabihin ko sa pinsan ko, mga next week siguro pwede nang abonuhan ulit ito ng kwan, dalawang bag. Mas maganda ngayon ang pagkatanim nito kaysa nung nakarang uh, kwan, nakarang tanim. Mga guys. Ito bago lang na kwan ito, bago lang na variety dito sa sa amin. Bali galing ng Nueva Ecija ito, Muñoz, Nueva Ecija. Ah, uh, uh, ibinigay ng uh, D A R, Department of Agrarian. Bali, kwan. Ito na mga guys, so nakarating na sa dulo itong kwan, tubig. Kita nyo. Yan mga guys. Ito yung kwan. Ito yung kabuuan doon. Doon sa may kwan, makina. Ayan mga guys. Ito yung sa amin. Mula rito hanggang doon sa may makina. Hanggang dito sa kabila. Ayan. Doon sa may makina.
Ayan. Uh, sige guys. Sige mga guys, uh, maraming salamat sa inyong panonood ng aking mga video at, at itong aking video at sa mga video pang darating. At huwag niyong kalilimutan na i-like at i-subscribe na rin uh, para magi, para ma, lagi kayong update sa aking mga video. Sa ngayon kasi, ito ang aking pinagkakalibangan sa araw-araw sa akong dating O F W, pero sa ngayon ito, pumipirmi muna ako rito sa bukid. Uh, medyo nakaka-relax. Oh. Ito guys, yung service ko naman. Yan, service kong bike. Sige mga guys, maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye, God bless.